Yun, magandang gabi sa inyo lahat mga boss. Bale ngayong gabi ay papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga basic parts na tinitingnan natin kapag ka maglo-long drive tayo para naman makaiwas tayo sa aberya. Okay? Pakita natin isa-isa kung ano yung mga dapat natin gawin kasi gagamitin namin to, maglo-long drive kami, eh, kailangan natin muna i-check bago natin ibiyahe. Okay? So unang-una dyan mga boss is yung kanyang engine oil. Tingnan natin yan mga boss. Yan. Saktong-sakto lang. Yan. Sa pangalawang guhit, full. Tsaka okay pa naman yung kanyang langis. Okay. So good yung ating engine. Engine oil. Yan, cap. Sunod naman natin dito is yung ating coolant. Kung may laman ba, bawas ba. Ayan, may coolant naman siya, kaya lang bawas ng konti. Dadagdagan natin yan. Tapos check natin dito yung radiator cap. Yan, okay pa naman yung radiator cap tsaka yung sealing niya, okay naman din. Pero kapag halimbawa, nagbabawas siya ng coolant, check nyo rin yung radiator cap. Baka naman sira na yung mga goma. Okay, lalagyan ko muna mga boss. Tapos check rin natin tong reserve. Hmm, wala na nga masukat ito. So tamang-tama mga boss, meron ako ditong coolant. Ayan, ready to use na to. Bubuksan ko lang. Lalagyan muna natin to ng coolant. Okay, good. Tapos lagay natin to. Yung radiator cap. Sunod natin to. Yung ating reserve. Dapat chine-check din natin yan. Para malaman yung level. O level, meron siya ditong F, meron ditong L. So, lagay natin yung coolant dito. Yan mga boss, nasa baba pa. Punuin natin yan. Dapat yung level hanggang dito. Yan. Yan mga boss, okay na to. Yan. Goods. Sunod, check natin yung battery terminal. Okay lang din naman, di naman siya maluwag. Okay, good. Pero yung mga ganito, dapat nililinis din natin. Yan. Tapos sunod naman natin dito is yung air filter. Buksan lang natin dito. Yan, check natin, baka naman masyadong marumi na, pwede nating linisan. Mukhang malinis naman to. Then kapag halimbawa sobrang dumi na, palitan natin. Okay?
So good pa naman yan. Balik natin. Sunod natin yung brake fluid. Ang nilalagay dito mga boss na brake fluid is dot three or four. Check natin yung kanyang level. Okay, below max pero okay pa yan. And wag muna natin dagdagan yan kasi dyan natin nalalaman kung manipis na ba yung ating, uh, brakes o di kaya may tagas. Okay? Check din natin yung condition, baka palitin na. Every forty thousand pinapalitan yung mga fluids mga boss, o mga four years pa pwede na rin yan. Okay? So good. Then sunod naman natin, check natin yung belt, condition ng belt. Kung may mga cracks na, palitan na natin. So dito, so far okay naman. Good. Okay? Then sunod naman natin i-check yung kanyang tagas kung meron. Mm, yan. So far, wala naman siyang visual na tagas. Wala tayong makita. Good. Okay, sa transmission naman tayo. Dahil ito ay manual transmission, hindi natin makikita yung gear oil. Pero na lang ko di-drain natin yung kanyang oil para may sample tayo. Pero every three years or forty thousand kilometers, pwede na natin palitan yung gear oil. Okay? So sa mga automatic transmission naman, may mga dipstick yan. Yung iba naman wala. Depende po kasi. So bunutin nyo lang yung dipstick gaya nito. Kadalasan kulay pula yun. Check nyo lang yung, uh, oil condition. Tsaka kung proper yung level niya. Okay? So kapag halimbawa na medyo maitim na, kailangan na natin papalitan yung A T F niya. Okay? So sa wiper naman tayo. Yan. Lalo na kapag ka umuulan, dapat chine-check natin tong wiper blades. So palitin na to mga boss. Kaya meron tayo nun. Pamalit. Okay? Visual lang tayo mga boss. Tapos check natin yung mga tires. Kung di ba siya flat. At saka kung tama yung kanyang P S I. Ngayon naman, paandarin natin. So, paandarin natin, check natin yung mga fan niya. Kasi, kailangan kapag ka naka-aircon, ay dapat umikot din yung fan. Then, kapag ka nakapatay naman sa normal operating niya or optimal temperature, gagana yung fan. Dapat, tsaka medyo malakas. Okay, pero yung iba naman, meron kasing high and low. Depende po. Pero dapat gumana. Okay? So, start natin. Okay. So, check natin yung mga lights kung kumpleto. Yan. Meron naman. Park light, hazard, brake light. Dapat chine-check natin yan palagi. Okay. So, sa park light, check natin. Hazard, signal lights. Yan, dapat chine-check natin yan. Tingnan natin. Okay. Kompleto. Kompleto. Okay. So, kompleto naman yung mga ilaw. Aircon natin, tingnan natin kung gagana yung fan. Hindi pa siya gumagana. Tayin lang natin. Yung sa iba naman, na katulad ng mga diesel engine na nasa pulley yung kanyang fan, check nyo yung, uh, fan blade, hawakan nyo lang, then i-touch. Tingnan nyo kung may laban. Kasi kapag ka freewheeling, palitan nyo na po ng silicone oil. Okay? So dito hindi pa. O-obserbahan ko muna ito mga boss. Kasi syempre, bago tayo bumiyahe, dapat alam natin kung ano yung dapat na i-check. Tsaka dapat alam natin na kung may mga problema. Okay? Okay, check mo rin yung mga brakes mga boss kung sakali man nagbabawas yung inyong mga brake fluids. Okay? Ayan mga boss, umikot na. So far, so good. <laughs> Okay. So yun lang mga boss, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga dapat tingnan natin kapag ka, halimbawa babiyahe tayo na medyo malayo. Check up lahat. Tagas, oil, fluids, uh, coolants, yan, brakes, yan, battery. Napaka-importante niyan mga boss. Okay? So yun lang mga boss, sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong gabi. <laughs> Mukhang sasabihin ko sana eh ngayong araw. <laughs> Okay? So yun lang mga boss, maraming maraming salamat po.